Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ipinagpapasalamat ng maraming commuters mula sa Naic, Cavite ang patuloy na paghahatid serbisyo ng O V P Libreng Sakay Program. Ang nakakatuwang kwento ng ilan sa mga naging pasahero ng bus, tunghayan natin sa ulat ni Brian Latasa.
Simula taong twenty twenty-four, naging suki na ng O V P Libreng Sakay Bus si Tatay Arturo. Kada araw siyang sumasakay sa bus mula sa Naic, Cavite, patungo at pauwi mula sa Pasay City kung saan siya nagtatrabaho.
Napakaliwanag, maganda, maayos, malinis palagi.
Mahigit dalawang oras ang biyahe mula sa Naic, Cavite patungong Pasay City, kaya't mahalaga para sa tatay na komportable ang kaniyang biyahe.
Kumusta naman yung biyahe nun, sir, sakay ng um, O V P Libreng Sakay Bus? Komportable ka ba?
Yes, of, of course naman. At saka maingat yung ano namin, yung driver na yun si Kuya. Mahinahon siya, hindi siya ano, yung ano mag magmaneho. Kaya kami, komportable kami lahat na pasahero, mga kasama ko.
Sabi ng tatay, malaki ang naitulong ng programa sa tulad niyang manggagawa. one hundred forty-two pesos kasi ang kanyang natitipid sa pamasahe kada araw o seven hundred ten pesos sa isang linggo.
Malaking tipid. Ang ngayon nga, siyempre, pag may extra ako, yun, nakakabili ako ng sasalubong, may pambiling bigas, minsan, ganyan. Tapos, tinatabi ko yung iba. Kaya malaking bagay yung talagang ano ng V P Bus dahil nakakatipid kami sa trip nito. Malaking tulong talaga ang bus na to, lalo sa amin na commuter na umuwi, ah, sa malayong lugar, lalo sa Naic, kasi itong destinasyon niya. Kaya kami tinatangkilik namin lagi. Ako taos pusong nagpapasalamat sa office ng Vice President V P Sara. Ah, ako'y tuwang-tuwa na palagi akong sumasakay dito. Kaya maraming salamat sa buong mga staff niya. Sa, po, salamat po.
Mula po dito sa Naic, Cavite, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Pagkakaibigang nabuo sa pagitan ng mga pasahero, driver at konduktor ng O V P Libreng Sakay Bus, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.